Nakita ni Alan na pinagpapalo ng kahoy ang dalaga. Hindi kita sa video ang mga pumapalo. Nakatutok lang sa mukha ng dalaga ang kamera habang ito'y sinasaktan. Hanggang sa tuluyan na itong mawalan ng malay. Magkahalong gulat at takot ang naramdaman ni Alan, kaya nasigawan niya si Sarah. Ano ba yung pinapanood mo? Yan ba ang bagong uso ngayon? Mananakit ka ng tao? Natawa si Sarah at parang tuwang-tuwa pa. Ano ka ba? Hindi ka kasi nakikisunod sa uso. Wala kang kaalam-alam kung ano ang viral at trending sa mga kabataan ngayon, sagot ni Sarah. Trending? Viral? Nananakit ng tao yung pinapanood mo, tapos tuwang-tuwa ka pa, sabi ni Alan. Challenge lang yan ng fina-follow kong TikTok account. Siyempre idol namin siya, kaya gagayahin at susundin namin ang mga gusto niya. Yan ang uso ngayon eh. Nakangiting sagot ni Sarah. Huwag mo nang i-follow yan. Alam mo namang masama yung ginagawa, tuwang-tuwa ka pa. Galit na sagot ni Alan. Sumimangot si Sarah at nagalit ito. Hindi niya pinakinggan ang payo ni Alan at pinalabas ito ng kwarto. Umuwi si Alan, ngunit alam niyang may mali sa kanyang kaibigan. Kaya sinubukan niyang alamin kung ano ang nangyayari. Nag-install siya ng TikTok at hinanap niya ang account kung saan nanunood ng mga video si Sarah. Pagkatingin pa lang niya sa mga video ng account ay sumama na agad ang kanyang pakiramdam. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari pero gusto niyang panoorin ng sunod-sunod ang mga video. Ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili. Alam niyang mali ito. Pinatay niya ang kanyang cellphone at binuksan ang kanyang laptop. Tinignan niya sa internet kung may mga reklamo o kahit anong nakasulat tungkol sa account na yon sa TikTok. Hindi naman siya nabigo at marami siyang nakita. Puro masama lang ang mga nababasa niya tungkol sa account na yon. Dark TikTok six six six. Yan ang dahilan kung bakit namatay ang aking anak, sabi ng isang comment. Naadik ang anak ko sa TikTok dahil sa account na yan, sabi naman ng iba. Pero ang pinakakumuha ng atensyon ni Alan ay ang isang article. Dalawang taon na ang lumilipas.
Isang teenager na lalaki ang natagpuang patay sa kanilang bahay kasama ng sampu nitong mga kaibigan. Sinabi sa article ay ginamit ng lalaking ito ang kanyang account sa TikTok na Dark TikTok six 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 para hikayatin ang mga kaibigan upang saktan ng kanilang mga sarili at pagkatapos ay magpakamatay. Naging sikat ang account dahil sa nangyari. Pero pagkalipas ng isang taon ay nag-online uli ang account at nag-post ng mga panibagong video at gumawa ng mga challenge. Walang nakakaalam kung sino ang tao sa likod ng account o kung tao ba talaga ito dahil sa mga masasama nitong pinapagawang challenge sa kanyang mga followers. Hindi rin gumagawa ng aksyon ang mga namamahala sa TikTok dahil siguro sa dami ng nanonood ng kanyang mga video. Maraming nagrereklamo, pero kung pera na ang lumalapit sa'yo, bakit mo pipigilan? Yan siguro ang mga naiisip ng mga namamahala sa TikTok kung bakit hindi nila binaba ng account, sabi sa article. Kinilabutan si Alan sa nabasa. Natakot siya para kay Sarah, na baka kasi dumating ang araw na ayain ni Dark TikTok si Sarang magpakamatay. Nagtataka din si Alan, bakit muling nag-online ng account. Namatay na ito at siguradong hindi naman pwedeng kuhain ng ibang tao ang account dahil nag-iisa lamang ito. Mahilig manood ng kung ano-anong documentary si Alan. Isa sa mga documentaryng napanood niya ay tungkol sa mga masasamang espiritu na kapag ang isang masamang tao ay namatay, nagiging masamang espiritu ito at minsan ay sumasanib sa mga paborito nilang mga bagay noong nabubuhay pa. Naalala ni Alan ang napanood, kaya naisipan niyang puntahan ang lugar kung saan namatay ang may-ari ng account sa TikTok. Baka nandoon pa ang mga gamit nito. Bubuhusan niya ng holy water ang mga gamit para mawala ang masamang espiritu. Alam ni Alan na parang kalokohan lang ang gagawin niya. Pero dahil sa nag-aalala siya sa best friend niyang si Sarah, ay gagawin niya ang lahat. Tinawagan ni Alan ang kaibigan niyang sakristan. Tinanong niya kung pwede bang makahingi ng holy water. Sumagot naman ito na pwede, basta ililibre siya ni Alan ng paborito nitong pagkain. Walang problema, sabi ni Alan. Kaya naman noong araw ding yun ay nakakuha siya ng holy water. Pagkatapos ay inalam niya kung saan nangyari ang pagpapakamatay. Madali niya itong nahanap gamit ang internet. At mabuti na lang ay isang oras lang ang layo nito mula sa kanila. Pagkadating ni Alan ay nakita niyang isang abandonadong apartment building na lang ang lugar kung saan nangyari ang pagpapakamatay.
Nakakandado ang pinto papasok, pero may butas ang pinto. Sapat para gumapang papasok. Mahirap pero nakapasok si Alan sa loob. Malapit nang gumabi, kaya medyo madilim sa loob. Sampung palapag ang apartment at nasa seventh floor ang kwartong gusto niyang puntahan. Tahimik sa loob ng building. Nagsimulang lumakad si Alan sa maalikabok na hagdan. Binibilang niya ang palapag habang paakyat. Nasa ika-anim na palapag na ang kanyang bilang. Isang palapag na lamang ay matatapos na ang kanyang paglalakad. Nakaakyat na sa dulo ng hagdan si Alan. Pero pagtingin niya sa mga nakasulat na room number sa mga pinto ay ika-anim na palapag pa din. Hindi iyon pinansin ni Alan dahil baka nagkamali lang siya ng bilang. Kaya nagpatuloy siya sa paglalakad. Ngunit kinilabutan si Alan pagdating sa dulo ng hagdan. Dahil sa nakita niyang mga pinto, numero at kalat sa sahig. Kamukha lahat ng ika-anim na palapag. Tumakbo si Alan pababa dahil sa takot. Pero nasa ika-anim na palapag pa din siya. Unti-unting nawawala ang sinag ng araw. Dahan-dahang dumidilim. Mag-isang nakatayo si Alan sa tahimik at nakakatakot na abandonadong apartment building.